Ikaw ba? Kung gaano ka tatag na ngayon yung tuhod mo.
Oo nga, ano.
<laughs> Matatag na yan.
Wala na yung...
Inalign ko eh. Lumalagotok. Nakita mo nung binuka ko, tok! Kabilaan.
Oo, tsaka yung kanina talaga lahat lumagotok talaga sa buong katawan ko eh.
Ah.
Pero ang gaan na ngayon, no?
Okay na yan, sir. one hundred percent. Kompleto. Saan po kayo galing?
Sa Nueva Ecija po.
Nueva
Nueva Ecija. Saan sa Nueva Ecija?
Llanera.
Llanera. Ano pong katabing bayan nun?
Malapit sa San Jose City.
Ah, oo. Llanera. San Jose City. Di ba, ano mo, Guimba,
Cabanatuan City.
Talaga.
Silesio, tama ba?
San Jose City.
San Jose City. Muñoz yan. Lagi sumasakit, ano sir?
Ay, ito, ito sir. Tsaka pagka iangat ko na din, mas may, nahihirapan na rin.
Yan, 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 masakit yan.
Masakit na.
Ano pangalan mo, sir?
Masakit talaga. R J, sir.
Arte. Sige nga, angat mo. Ayan, masakit na yan pag inaangat.
Hindi pa naman gaan, sir.
Hindi pa naman gaano. Pero ito talaga ang main ng problema mo.
Oo, sir. Ito.
Okay.
Lagi naglalagotok pagka...
Yan, lumalagotok pag iniikot mo. Ikot mo.
Oo, sir. Oo. Ayan.
Ayun.
Um, pagka inikot ko, naglalagotok talaga siya. Tapos, ayan.
Ayan.
Al- Madalas siya naglalagotok pagka ganyan.
Okay. Yun ang lagotok.
Dami ah. Sarap. Uy. Sarap.
Relax lang, sir. Okay, higa ka, sir. Dito, dito. Diyan yung ulo mo. Baba mo konti, sir. Sige pa. Okay. Dahil sa basketball yan, sir, ano?
Oo, sir.
Asa yung sinasabi mo sa siko mo? Tsaka sa kamay, sa tuhod? Laging sumasakit.
Et, eto, sir.
Diyan yung kaliwa.
Eto, eto. Pagka naglalakad ako, laging naglalagotok pa rin to eh.
Sige. Okay. Hinga ka malalim. Exhale.
Ah!
Ayun.
Lakas. Dami ah.
Ayun ang lagutok. Wala, sa align yung spinal mo eh.
Sarap.
Kaya marami kang nararamdamang masakit sa katawan mo pag wala sa align yung spinal mo.
Gusto ko na. Lakas.
Lagutok lahat. <laughs> Sarap sa pakiramdam.
Oo, sir. Nainggit nga ako eh. <laughs> Ako din, gusto ko ganyan eh. Tagilid sir. Sa akin. Biruin mo, isang iglap lang, relieve ka agad. Good. Sama mo lang, sir. Huwag mo i-kontra. Relax lang.
Kontra eh.
Mm. Okay, kabila.
Ayos.
Sumasakit din lagi balakang mo, ano?
Oo, sir.
Sir, suka. Yan, matatanggal na yan. Okay. Okay.
Buti na lang meron ganito sa Pilipinas.
Sir, usap tayo.
Sir.
<laughs> Ba't galing ka ba ng ibang bansa, sir?
Oo, sir. Opo po.
Saan, sir?
Sa Macao, China, sir.
Ah, China. Ganito lang. Iba, sir. Relax. Relax.
Ah!
Isa pa. Gitna po kayo, sir.
Gaan na.
Ang gaya ng pakiramdam, sir.
Oo, sir.
Oh, lagyan mo dito. Ako harap, sir.
Ako po.
Pagka naman ikaw, sir, nagpa-chiro, sila naman ang maghihilot sa'yo.
Opo.
<laughs>
Mm. Wow. Kabila. Lagyan mo din. Mm. Mm. Ito wala sa align. Lagi lumalago to.
Oo, sir.
Lukod mo.
Pagka naglalakad ako, talaga yung buto parang luma.
Okay. Relax lang. Ah, ayan na. Naka-align na. Narinig mo? Prok.
Oo, sir.
Kabilaan yun, sir. Tayo ka, sir.
Bawi pa.
Baba sir, baba, baba.
Sige sir, iangat mo yung balikat mo. Sakit pa?
Ito sir, pagka ginaganto ko, may lumalagotok na konti.
Ah, yung sakit, yung sakit nandiyan pa.
Yung sakit wala na sir.
Wala na.
Oo.
Kasi yan sir,
Tsaka, tsaka yung bigat niya dito na nararamdaman ko kanina, nawala na din eh. Oh.
nawala na.
Oo.
Yung ano niyan, yung lumalagotok sir, na-immune na kasi yan. Nagkaroon na ng tense sa loob.
So, sobrang tagal na rin siguro sir na...
Sobrang tagal na. Pero yung nakaipit na ugat kanina, natanggal na.
Ano.
Oo.
Kaya, hin- wala na, hindi na limitado yung galaw ng braso mo ngayon. Maganda na.
Totoo sir.
Pati tuhod.
Ito pagka nailulundag ko pa sir to, nag-aalanganin pa rin ako kasi lumalagotok nga siya kapag ka...
Mm. Lalakas na yan. Kasi naituwid ko na yung lumbar mo. Doon yan kasi mahina ang delivery ng dugo papunta sa mga paa mo, sa tuhod. Nakaipit yung sciatica mo.
Oo.
Pero lalakas ka na dyan, sir. Tingnan mo. Baka five plus one. Ang kalaban mo, lima sila, ikaw mag-isa. <laughs> Yan laki mo eh.
Babalik pa sir kami sa Asais sa second session.
Opo, babalik ka. Sa second session.
Size size.
Pa, uh, a-abroad pa ulit si sir? Sa second session, mas maganda adjustment. Ayan sir, tingnan mo, tingnan mo ba kung gaano ka tatag na ngayon yung tuhod mo.
Oo nga ano.
<laughs> Matatag na yan.
Wala na yung...
Inalign ko eh. Lumalagotok. Nakita mo nung binuka ko, tok, kabilaan.
Oo. Tsaka yung kanina talaga lahat lumagotok talaga sa buong katawan ko eh.
Ah.
Pero ang gaan na ngayon oh.
Okay na yan sir, one hundred percent. Isang ano pa, isang session sir.
Session.
Balik ka sa akin ng
Okay sir.
Six.
Miyerkules. O six, pwede six.
Hindi na ako mag uh, tatawag dun sir.
Hindi na sir. Uh, uh, basta hanggang three P M lang ako ha.
Basta balik na lang ako. Yes sir.
nine A M to three P M. Salamat po.
Okay sir. Thank you, thank you.